Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-share lang ako sa inyo guys ng aking experience nung nagbukas kami ng tindahan. Siyempre guys, di ba? Madami tayong mga tawag dito, mga aspiring tindera-tindero na gusto ring magtindahan kaya lang nahihiya dahil merong mga katabing tindahan na sa kanilang lugar at saka syempre mga kapitbahay, lalo na mga kapitbahay din natin na kamag-anak. <laughs> Di ba? Nakakahiya naman talaga. Wala namang hindi. <laughs> Ako din naman nun. Talagang nahihiya talaga ako guys. Pero nanaig yung aking kagustuhan na magtindahan. Siyempre, with the support of my Diyosawa. Kasi kung ako lang, sinasabi ko nga dati na wag na lang kaya kasi nahihiya ako. Kasi nga, yung kapitbahay nga namin, kapitbahay nila na tatayuan namin ng tindahan, ikatabi ng mga tindahan din na kamag-anak nga nila. So, sabi ng Diyosawa ko, ba't ka naman mahihiya? Eh, gano'n naman talaga ang buhay. Di ba nga, doon daw nga sa aming lugar, kung saan kami tatrabaho dati, yung nirerentahan namin, talagang yung mga bahay doon guys, lahat mayroong mga tindahan. Ano yan, yung parang daan, lahat yan, dikit-dikit, puro mga tindahan. Kahit saan ka punta, tindahan talaga siya. Tapos, yun nga, sabi niya sa akin. So, inisip ko, wala naman akong gagawin kasi dito. Kasi nung ano nga ako na mag-resign guys, na syempre nagsusulat-sulat ako kung ano yung gusto kong gawin sa, wait, ang ingay ng, Hunter, huwag ka maingay, Hunter! Hunter, huwag ka maingay. Magbablog si Mami. <laughs> Yun, nagsulat nga ako kung ano yung gusto kong gawin. So, nandun guys, merong may babuyan. So, since yung babuyan, di naman pwede dito kasi may mga kapitbahay, mabaho. Okay lang yung may ano ka, may hacienda ka. Maingay talaga. Yung may maluwag kang lupain. <laughs> Yung hasyendero ka. <laughs> Hindi naman. Yung may basta may lupain ka na malayo sa mga bahay-bahay ba, pwede ka na magbabuyan. Kaya lang, aside pa dun guys, naawa naman ako kasi ano ako, yung animal lover ako. Pag ibenta, baka umiyak lang ako. <laughs> So, hindi na lang. Hindi na yung mga ganun, yung mga baboy-baboy, manok-manok, wala na. Nananggal ko na dun sa ano ko, yan, listahan. Tapos, isa din yan guys, yung water refilling station. Yun talaga gusto namin, water refilling station, tapos katabi bigas. Kaya lang hindi rin namin na ano talaga na yun ang gagawin dito sa itong napatayuan na to. Kasi kulang sa space, masyadong maliit. So, wala. X na naman tayo doon. Tapos next guys, computer shop. So, computer shop sana. Kaya lang, meron namang computer shop dito katabi. So, hindi na kami nag-try na mag, ano na, i-computer shop na lang. Kasi mahal din yung mga computer. Tapos, next guys, ay isa din yung magdi-dealer ako ng mga soft drinks. So, hindi rin yun, parang hindi naman applicable dito kasi masyadong papasukin ba? Pasok yung lugar dito. Maliit yung daan. So, wala. So, yung sarisari store, kasama yun doon sa aking listahan. So, yun na yung talagang ginawa namin. Sarisari store yung pinatayo namin. So, ayun. So, nag-start kami guys na nagpapatayo na ng tindahan. Siyempre, nahiya talaga ako guys. Kasi siyempre, yung mga katabi nga natin may mga tindahan. Kamag-anak ng aking Diyosawa. So, di ba? Yun nga guys, nahiya ako mamansin sa mga may tindahan dito. Nahiya din ako lumalabas. <laughs> Hindi ako lumalabas. Tapos, yun nga, may nadidinig na ako na hindi pa napatayo itong tindahan na to, may nadidinig na ako kasi nasasabi sa akin, may nagsasabi na ano daw yung bakit daw kukumpetensyahin ko pa daw yung kamag-anak ng aking Diyosawa kasi madami nga dito guys na mga tindahan na kamag-anak nila. So yun yung sabi. So inisip ko, parang naano ko ba, ano ba naman yan? Ano ba talaga gagawin ko? Sabi ko nga, lagi ko lang sinasabi sa asawa ko, ano kaya, wag na kaya natin ituloy. <laughs> Sabi ko gano'n sa kanya. Sabi niya, bakit naman? Nandiyan na eh. Ba't di pa itutuloy? Ang bahala. Sabi ko, bahala na nga. <laughs> Yun na. So, tingin-tingin ako kung baka may tao na nakikinig. Ayun na nga. Yun, natuloy na nga. Nagtindahan kami. So, first day namin, naka 511 naman ako. <laughs> Tapos, second day, naka 700 plus. Third day, naka 1.8. Ay, 1.8 na ako. Yun. Tapos yun nga, sinasabi pa, may nadidinig ako. May nadidinig din ako na sinasabi, ano lang daw yung mga customer ko, yung mga bata. <laughs> Mga bata lang daw mga customer ko. Kasi that time guys, ang dami kong laruan. Kasi yun talaga guys, ano yun, mga technique din yan guys, ano. Tips din yan sa mga baguhan, pangpahatak ng customer is bata. Alam niyo kung bakit? Kasi mga bata, pag may mga laruan ka, may mga candies ka dyan na gustong-gusto nila, like gummies, diba? Balik-balik yan. Tapos, hahatakin na nila yung mga, ano nila, yung mga magulang nila, mommy at daddy nila, nanay, tatay nila dyan. <laughs> Aside pa dun guys, pag inutusan yan, mga batang yan, at lalo't bagong tindahan, dito pupunta yan, kahit inutos doon sa kabilang, doon sa ibang tindahan, pupunta yan dito <laughs> kasi may mga laruan ako at may mga madami tayong paninda, di ba? So, wag nating maliitin yung mga bata kasi sabi nga nila. So, natatawa lang naman ako, di naman ako naiinis or ano. Kasi sabi nga, mga bata lang naman daw yung customer ko. So, sabi ko, wala namang sinasabing, hindi naman nagsasabi na ano, ng hindi magandang reply doon sa <laughs> nagsabi sa akin na, ano, mga bata lang daw customer ko. So, ano lang, hindi, wag na natin pansinin, basta focus tayo sa tindahan natin. So, yun. Pag kayo guys, Natural lang naman tayo, naghahanap tayo ng ano, mapagkakakitaan. Kahit siguro mayroon tayong mga kapitbahay na kamag-anak natin, huwag na tayo mahiya, kapalan na lang natin yung mukha natin. Although, nandun talaga yung hindi naiiwasan, ano, may nagagalit kasi ba't nagtitindahan ka, eh, may tindahan na dito, parang ganon. Di ba? May mababasa natin sa Facebook, mahilig kasi magbasa dun sa, ano, kikimarites din dun sa sarisari store group na ba't daw nagtitindahan pa, may tindahan na sila, tapos bakit daw yung kung ano yung tinatayo, kung ano yung dinadagdag niya sa tindahan niya, ganun din daw yung tinadagdag sa tindahan nung, parang gaya-gaya ba yung ginagawa nung katindahan niya. So wag natin pakialaman kung ano yung gagawin nila, 'di ba? Support ano na lang tayo sa sarili natin, isipin natin yung kung ano yung makakabuti sa tindahan natin. Kasi kung magfo-focus ka sa iba, walang mangyayari, puro ka lang sakit lang sa isip mo yan, may stress ka lang, 'di ba? So kung gagawin mo sa sarili mo yun sa tindahan mo, magbukas ka ng maaga, magdagdag ka ng mga paninda mo, kung ano yung mga hinahanap, itinda mo, o 'di ba? Yun ang isipin mo. Huwag mo na isipin yung katabi mo tindahan kung ano man yung ginagaya sa'yo. Ibig sabihin, inspirasyon ka niya kung bakit ginagaya ka. Pero hindi naman yun ano guys eh, yung iba kasi iniisip ginagaya. Ganun naman talaga sa tindahan, kung ano yung pwedeng idagdag, idadagdag talaga natin, di ba? Kung nagkataon lang yun na nagdagdag ka ng merienda sa tindahan, nagluluto sa tindahan, tapos nagluto din yung isang katindahan, ibig sabihin lang nun na gusto din niya na magganon. Kasi gusto niya madagdagan yung kita niya. Pero hindi ibig sabihin ginaya ka niya, di ba? Kasi may mga ganun talaga, no? Parang galit, galit sa kapwa tindahan kasi nagtatayo pa, gaya-gaya daw. So, mag-focus na lang tayo sa atin kasi ang sa tindahan naman, pag ang tindera, kasi ang labanan sa tindahan guys, sipag, tiyaga, diskarte, disiplina, ano-ano pa dyan, yun talaga ang magpapaasenso sa atin, sa ating tindahan. So, wag na natin isipin yung ibang tindahan, isipin na lang natin yung sarili natin, paano natin palalaguin pa yung ating tindahan. Although talaga, nakakahiya naman talaga, di ba? Wala namang hindi na pag nag... So, ayun guys, andyan na yung nahiya nga tayo pag tayo talaga baguhan na nagpatayo ng tindahan. Nakakahiya naman talaga. Pero, syempre, gusto din natin kumita. So, yun na lang isipin natin, ano. Sa ngayon na ako guys, kailan ba kami? 2021, 22, 23, 24, ng June 7, magti 3 years na kami sa tindahan. Yay! Anniversary na naman kami. <laughs> So, ayan. If ever man guys, no, Na may nag ako kasi guys, pag may nalalaman ako na nagtatayo ng tindahan, yung may nagtitinda, walang problema sa akin kasi karapatan naman nila yun. Diskarte lang talaga ang labanan. Yung nga sinasabi ko, diskarte, sipag, tiyaga, ano, disiplina, di ba? Yung labanan natin. So, walang problema kung magtatayo ng mga tindahan dyan. Although, nakakalungkot, if ever man, no, na mapansin mo na parang wala nang bumibili sa'yo, nakakalungkot talaga yun kasi nga, ang dami na nga nagtatayo ang tindahan. Pero syempre, gawin mo din yung part mo para may makabenta ka din, di ba? So, andun naman yung nalulungkot tayo at may, lalo na siguro kung sa akin, sa part ko guys, na like, katulad sa akin, mas malaki pang tindahan, mas madaming paninda, eh, talagang malulungkot ako. Pero hanggang doon lang yun. Pero never kong aawayin yung katabi kong tindahan, never kong aawayin yung tindahan na, di ba? Ba't naman? So, wala akong karapatan. So, lahat naman may karapatan magtindahan. So, di ba? So, yung mga nagagalit dyan, <laughs> yung mga naiinis dahil may katindahan gumagaya sa kanila, huwag niyo na po isipin yun guys. Isipin niyo na lang yung tindahan ninyo, ano? Kasi sumasakit lang yung loob niyo, nagdadala lang kayo ng stress sa sarili niyo, at saka malas po ang dating nun sa inyo. So, mga negative, negative, tanggalin niyo yun guys. Huwag mag-isip ng mga hindi maganda sa kapwa, ano? So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.